You are the sun, a gift.
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kumusta ka na?
Okey lang po.
Sure ka?
Medyo malungkot lang po nung nakaraan. Pero okey na po ako ngayon.
Bakit? Ba't ka malungkot nung nakaraan?
Siyempre po, hindi tayo magkasama.
Actually, nagpamiss din talaga ako eh. Namiss mo ako, no?
'Di po.
Oh, bakit hindi? Eh, nagtatampo ka nga eh. Ah! Mabunggo tayo! Ay, dali. Ay, wait lang po. Pasan kasi tayo? Teka, hindi nagkakasundo yung sagwan natin parehas. Magkaiba yata tayo yung sagwan. Ah, ganito na lang. Parehas tayo ganito.
Kaya nga po ay, pati yung sagwan.
Pati sagwan, hindi nagkakasundo. Nagtatampo rin. Um, paano ba ito alisin?
Hmm.
Ay, ay, sorry, sorry.
Wag
Sorry. Punta tayo sa gitna.
Ganun na po ay.
Sayang naman yung bayad natin two hundred. Tsaka parang, tingnan mo, andito pa rin tayo, oh.
Tara po, papu papunta po tayo dun.
O, punta tayo tayo sa gitna. Kanina pa tayo, wait, di nagkakasundo talaga. O, sige, ganito na. Ah? Ay! Ay, mababangga ulit tayo! Sorry po. Sensya na po. Ah, Magong? Habang tumatagal, paganda ka ng paganda. Nakakainis ka na, ah.
Hindi po.
Pa, ah? Parang hulog na hulog na ako sa'yo. Siguro, Carla, kaya kailangan ko ng magpapogi para naman pumantay na ako sa level ng ganda mo. Patagal ng patagal, paganda ng paganda. Lalo na nasisinagan ka ng araw.
<laughs> Dala lang po yan ng liwanag.
Ah?
<laughs>
Eh, mas lang gumanda nung nasisinagan ka ng araw.
Ikaw na muna po magsagwan po, ah.
Ako na muna?
Hmm.
Sige. Baka pagod ka na eh. Hindi, teka. Paano ako makasagwan yan? Komportable ka ba dyan?
Sige po, itigil mo na muna po yan pagsagwan po.
Itigil ko na pagsagwan? Sige. Diyan ka nag-i-enjoy.
<laughs>
Loko to ah!
You're the air that I breathe.
Ay, sorry po. Wait, wait. Lakas ah! <laughs>
<laughs> Kumusta?
Yes, and you,
Ba't po inamoy mo yung ulo ko? Amoy po akong ano ay.
Eh, nakasandal ka sa akin eh.
you are all that I need.
Sandal ka na lang ulit. Oh, di ko na amuyin. Sige na, sandal ka na ulit. Sorry ah, eh, di ko napigilan.
You are the sun, a gift of life.
Medyo namiss ko na rin kasi yung ano eh, <laughs> yung aroma mo.
You are the
Hindi. Eh, joke lang. Eh, siyempre, alam ko naman yung amoy mo. Mabango pa rin.
Kayo nga po eh.
Bakit?
Amoy usok po.
Eh, kanina pa tayo magkausap, gilid pa rin tayo. Ikaw, ah?
Paano po ba ito? Okay lang po yan. Importante po. Magkasama tayo.
Hindi naman talaga. Alam mo, parang hindi ka marunong magsagwan. Ganito kasi yun. Ganito kasi yun. Yung kamay mo dyan mo. Ganito kasi magsagwan. Ang tamang pagsagwan. Yan. Para umandar tayo.
Hindi nga po tayo nag- <laughs>
Umaandar tayo. Akala mo lang hindi, pero umaandar tayo. Alam mo ba, Carla, ang relasyon, parang sagwan lang. Dapat sabay kayong pumepedal. Dapat sa isang direksyon lang. Hindi pwede yung isa papunta kaliwa, yung isa naman papunta kanan. Diretso lang. <laughs> Para isa lang yung patutunguhan mo. Ganun ang relasyon. Sana, tulad ng sagwan, ganun rin tayo na isang patutunguhan natin sa dulo. At yun yung araw na pinakahintay ko. Ganda ng mga bulaklak, no? Hindi ka ba? Opo, opo na naman siya eh. Galing mo naman magsagwan eh. Gitna tayo. Ano ba tayo ng mga ano eh? Lagi na tayong binabangga. Di tuloy tayo makapag-focus sa isa't isa. Ano, sabay na ako. Ano? Ah, di ka ba nilalamig?
Okay lang.
Sanay naman na po ako sa COVID.
Ay, sorry kasi ako. Ano, Carla, nag-enjoy ka bang kasama ko? Ano? Ba't may Kuya Jomar na naman ako naririnig? Ba't may kuya? Lagi na lang may kuya. Masaya ba yung kasama ko?
Oo naman po.
Ba't laging may Kuya Jomar? Ba't laging may kuya? Di ka ba nasanay na kahit Jomar lang? Tawag mo sa akin? Oh. Selfie tayo? Okay lang ba?
Parang parati naman po tayo nagsiselfie ah.
Pero ito, di naman ah. Parang ayaw mo na. Sige na, selfie tayo. Ito, oh, hinanda ko lang cellphone ko. Isa pa. One, two, three, smile. Bakit? <laughs> Ayun oh. Tignan mo naman oh. Di naman halatang mas matanda ko sa'yo ng konti.
Mm, ano pong hindi?
Oh, anong hindi? Oh, tingnan mo oh. Parang di tayo nagkakalayo. Bagay na bagay nga oh. Oh, ganda oh. Ganda mo. Pogi naman ako. Di ba? Di ba? Bakit? Bakit ba? Ganda ng Baguio, no? Di ba maganda ang Baguio?
Opo. Sobra.
Sobra. Akala, maliban sa Baguio, saan pa gusto mong pumunta?
Sa Albay po.
Albay?
Opo.
Saan pa?
Mm, yun po talaga yung pinakagusto kong mapuntahan.
Ah, sa Albay.
Opo.
Hmm. Sayang. Albay pa lang gusto mong puntahan. Pumunta na dun yung mga angels eh. Siguro next time. Marami pa naman next time. Okay lang ba yun kahit ano? Basta kasama ako.
Sige po.
Ayos lang? Sige. Next week? Ay, biro lang. O sige, asa dito sa Bicol. Labas tayo ng Bicol. Saan mo pa gustong pumunta?
Sa Cebu.
Cebu?
Opo.
Ah, sige, sige. Pwede din naman.
Kaso sobrang layo din po ninyo.
Um, ano, Carla? Alam mo naman siguro ano,
Na ano po?
na crush kita. Bakit? Crush nga kita? Ba't ganun lang? Ano, Carla? Doon sa sinabi ko, doon sa inamin ko. Anong masasabi mo doon?
Okay lang.
Ba't okay lang? Yun lang sagot mo, okay lang. Ikaw ba? Sino bang crush mo?
Secret.
Secret. Diamond na ito. Ako nga sinabi kong inamin ko nga sa'yo na crush kita. Tapos ikaw, tinatanong kita kung sinong crush mo, secret. Sige na. Sabi ka ng ano, initial. Sabi natin yung initial ng pangalan. Bigay ka nga ng clue.
Hmm. Basta po, panganay siya sa akin.
<laughs> Medyo matanda sa'yo ng konti.
Opo.
Ano pa, ano pa? Mga anong age? Mga anong age?
Secret.
Tara. Ako na, ako na. Para mas madali.
<laughs>
Oh, souvenir daw. Bago ang sako na. <laughs> Joke.
Thank you po.
Thank you po. Lego.
Yes! Grabe ganda.
Ganda, no?
Thank you. Thank you kasi dahil sa'yo na-experience ko yung mga ganitong bagay.
Welcome.
Ganda.
<laughs> Sige lang, kung natutuwa ka, isigaw mo. Grabe. Wow.
Yes, and you, you are all that I need.
Thank you po.
You are the sun, a gift.
Kung tayo ay matanda na, sana'y di tayo magbago. Kailanman, nasaan man, ikaw ang pangarap ko. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Mm-hmm. Ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi na ang buhok ko,
Pagdating ng araw, iyong buhok ay puputi na rin. Sabay tayong mangangarap ng nakaraan sa atin. Ang nakalipas ay ibabalik natin. Mm-hmm. Ganda! May moon. Okay lang.
ipapaalala ko sa'yo ang ating pangako na ang pag-ibig ko'y laging sa'yo. Kahit maputi Buhok ko, kahit maputi na ang buhok ko.
The pieces of your
Grabe. Ang sarap sa feeling. Sana lagi tayong ganito, ano? Kaso bukas makalawa, uwi na rin tayo. Pero di bali, at least na-experience natin dito. Marami tayong ikwento pag uwi natin. Marami tayong memories magkasama.
Mga tayo ulit nakapunta.
Mm, ang dami-dami na rin eh. Dito sa Pilipinas, meron tayong Palawan, may Baguio. Sa ibang bansa naman, yun, yung nag-cruise ship tayo sa Thailand. Kasama tayo nun. Tapos, yung pagsakay natin sa elepante, di ba? Tapos, yung tumaas tayo sa pinakamataas na building doon, alam mo yun, yung may salamin. Nakatakot yun. Pero, lahat ng yun, na-experience natin na magkasama. Na-experience natin kasama ang Kalingap. Ngayon naman, eto, magkasama tayo sa isang bangka dito sa Manila. Grabe. Sana dumami pa, ano? Sana. Hayaan mo. Bukod doon, marami pa tayong pupuntang lugar na magkasama.
Promise po yan ah. Kahit anong mangyari.
Oo naman. Promise yan.
Kahit anong resulta ng sinulat ko dun.
Napaisip tuloy ako. Ano ba sinulat mo dun? Pero di bale, kahit ano man yan, pangako ko sa'yo, marami pa tayong pupuntang magkasama. Tapos na? Tapos.